Bakit po si APEC Homes yung napili ninyo para kumuha ng pangarap niyong bahay?
Dito ako kumuha kasi napakaganda ng kanyang place.
Nakita ko yung mga post mo, tapos yung mga O F W na nakakuha ng bahay, tapos parang na-inspired ako, sabi ko, kumuha kayo.
Alala ko nga, ma'am, ang unang nag-inquire ay si Ma'am Wen. Nakaka-inspired na may mga kapatid tayo or kapamilya na nililift tayo pataas. Mabait din ni ma'am kasi masunurin niyang kapatid. <laughs> Di ba? After ng mga sakripisyo mo bilang O F W, ano yung feelings na eto na, may bahay ka na, may sarili ka ng bahay?
Siyempre masaya.
Asa, naiiyak na.
Siyempre masaya po kasi dati pangarap ko lang to.
Ay, naiiyak na.
Oh, kasi lahat naman tayo, di ba, mga nangangarap na magkabahay. Pero ito na eh, yung mga sinasabi ng ibang tao na hindi daw, hindi ko daw kaya makakakuha. So ito na yun.
Ano po yung mga maipapayo nyo para sa mga tao, no, na gustong magkaroon din ng pangarap nilang sariling bahay?
Tuloy lang sila at huwag mawawa, huwag mawawalan ng pag-asa. Basta nandyan lang si Lord o basta magdasal lang sila na magsisikap.
Sikap.
Siyempre magsisikap din tayo para maabot natin yung ating mga pangarap sa buhay.
Sana yung mga gustong kumuha dito, tuparin nila yung pangarap nila para sa pamilya nila.
Kung meron mang mga taong huhusga sa'yo na hindi ka makakakuha niyan kasi O F W ka lang, gawin mong motivation yung mga salitang yun na naghihila sa'yo pababa. Ang titingnan mo ay yung mga taong nasa surroundings mo na nagli-lift up para sa'yo, para sa kinabukasan mo. And huwag mong isipin yung hirap, pagod, kasi ito yun eh. Kasi kung lagi mong isipin yung hirap, pagod, na mahirap ang O F W, hindi ka makaipon, huwag mong isipin yon. Laging nandito. Positive thinking, more, uh, ano lang, sipag, more prayers, at faith kay Lord. Tapos, yun, makukuha mo rin lahat ng mga gusto mo. Lahat ng mga sinasabing mga nega, huwag mong papansinin. Ang mahalaga ay yung ginagawa mo at pangarap.
As your real estate partners agent, no, kumusta naman po yung aking serbisyo simula po nung nag-tripping tayo, no, up to turnover po ng bahay ninyo?
Ayun, na uh, thank you Ma'am VANJZ kasi syempre super bait mong agent para sa amin. <laughs> Lahat ng lahat ng concern namin.
Kung bibigyan po ng rating si Ma'am VANJZ, bali one to ten, magre-rate po ako ng perfect ten. Kasi sa, sa sobrang Ano po niya mag-reply sa chat, text, napakasipag po niya. Saka maasikaso po.
From day one, you never fail talaga. Saka talagang highly recommended si Ma'am Vance.
Oh.
Kahit pag may nag-aasa sa akin, pag pinopost ko yung, ah, nakakuha na ng bahay si Jonalyn, saan ka nagkuha? Ah, chat mo lang to. Ganun, binibigay ko yung profile mo, may mga nag-i-inquire sa'yo. Kasi nakita ko yung malasakit mo sa amin, saka sa mga client mo. Which is yun talaga yung hinahanap namin. Kasi nung una, nagda-doubt si Ining kasi may kaibigan siyang na-scam. Sabi ko, no, kasi bago naman ako mag, ano, ng agent, syempre tingnan ko muna ang profile niya. Saka hindi naman yan mag-tatap one, sabi ko, or mag... <laughs> Kita ko yung profile mo, highly recommended.
So, good naman yung aking profile.
<laughs> Uh, thank you.
So, sa thank you, R C D Pearl Homes. Thank you, Apex Homes. Woo! Ayan.